Hello guys, good morning. So ayan, after ko magpakain ng mga itik at saka manok, pupunta tayo dito sa mga kambing para pakainin naman sila. So dyan ko lang sila nailagay kagabi kasi kahapon eh gabi na ako nakauwi. So hindi ko na sila nadala doon sa pinakabahay nila doon sa may likod. Dito na lang sa may aratilis. So it, ayan yung baby na kambing, laki-laki ng tiyan. Hello! Hello, hello! Ayan, ito ang mama niya. Ayan yung mama niya. Ito naman, lalaki ito, lalaki. Itong brown ko, ano to, buntis to. Naku, may langgam ka na. Tara na, pakakainin ko na kayo. Ayan, tara na. Me! Halika dito. Nasaan na ang kahoy? Kailangan itali ko sila kasi baka pumunta sila dun sa may kalsada. Kainin nila yung mga tanim ng ibang tao. Oops, ang lakas. Hindi pwede dito. Tinali ko na yung isa. <coughs> Ito namang puti. Kasi laog tong puti na to. Kaya dapat talaga itali. Me! Halika dito. Huwag mong ubusin yung talbos. Halika dito. Doon tayo sa damo. Halika. Okay, so next kukunin natin yung brown ko na kambing. Ayan. Halika na. Ayan, tara na. Hindi dyan. Hindi dyan. Dito tayo. Halika.
So, kailangan yung tali ko eh hindi aabot sa palayan. Kasi kahit palay, kinakain ng mga yan. And then, ito yung pinakantali niya. Ayan. So, ito pinakantali niya. Tinali ko na to. Igaganon ko na lang siya. Luluwagan ko na lang. Tapos, isushoot ko dito sa kahoy. Nakikipaglaban siya. Ayan. Shoot lang. Sa baba. Para hindi siya makawala. Kasi baka kainin niya yung mga tanim ng ibang tao. Next is, kukuha ako ng tubig para sa kanila. At pwede ko na silang iwan. Ayan, kuha ko dito. Meron kaming balon dito. So, ilalagay ko lang to dito. In case na mauhaw sila, ayan, inom na lang sila dyan. Ayan yung kambing. Ito yung lalaki. Me! Me! <laughs> Gusto niya hinahipo yung kanyang tiyan, oh. Ayan, oh, nag-stop siyang kumain. Kumain ka na! Kumain ka na! Ayan, oh. Pag pini-, hinipo ko yung kanyang tiyan, tumitigil siyang kumain. <laughs> Kumain ka na. Kambing kong to. May pagkamatigas ang ulo nito eh. Nang aaway to lagi. Laki ng tiyan niya. Sana totoo na buntis talaga siya. So, binili ko to, ano, sabi one month nang nakastahan. Ewan ko lang, tingnan natin kung buntis talaga siya. Ayan, oh. First time kong mag-alaga ng kambing kaya hindi ko pa masyadong kabisado kung ano yung buntis at hindi. Pero malaki naman yung tiyan niya, ayan. Tapos yung leeg niya, kung mapapansin niyo, merong ano, ganyan. May Christmas light. <laughs> Charot. <clears throat> So, dito lagi nauubos ang oras ko sa mga alaga ko. So, ito yung kambing na inahin. Yung mama no, nung brown na yon. Actually, dalawa yung anak nito. Yung isang anak nito na lalaki, na kulay itim din. Ano, yung malakas yun mag, ano, magme. Kaso biglang nanghina. Ewan ko anong nangyari sa kanya.